Yan ang huli natin, mga kabayanik. Yan o, ang lilapis. Mga kabayanik, ang nahuli natin.
Daddy Nick, hindi mo ba kayang ipagpalit si Mami Jing kahit sa kaninong babae?
Oh. Ay,
Kahit sa mga Daisy, ganon?
Ay, hindi.
Oo. Eh, mamili ka. Si Mami Jing o ang pagpipishing?
<laughs> Yun lang. Yun lang. Malamang, ito ang katakutan ni Mami Jing.
Yung pagpipishing.
Yung pagpipishing. Malamang dito, may pagpalit ko siya. <laughs> Kaya good morning, mga kabayanik. Day off natin, magpi-fishing tayo, mga kabayanik. At medyo hindi na tayo nakapag-ahit. Dahil day off natin, eto na naman tayo, fishing time. Kaya mga kabayanik, abangan nyo ang ating vlog sa araw na ito. Ay, always remember, remember, always, I love you all.
2 hours later.
Good morning, good morning mga kabayanik. Good morning. At yun nga oh, mangangawil tayo mga kabayanik. Andito na tayo sa ating pangangawilan mga kabayanik. Yun, no? Kasama natin ngayon si Toto at si Dandan. You know, the lovers. Yan mga kabayanik. At titignan natin uli ang ating kapalaran sa pangingisda. Sabi ko naman sa inyo, <laughs> may huli o wala, masaya si Daddy Nick TV basta nangangawil. Fishing time. Teka, sana? Yun o, kasama natin si Toto at si Danilo.
Kami, adventure dito sa dagat.
Mamumusit.
Ay, doon tayo.
Oo, kailangan to, makunan ko to yung huli mo lahat na pusit. Oo. Yan. Lakad tayo mga kabayani. Saan ba yung pwesto ng mga sundalo? Ayun yung may puti na building. So yan mga kabayani. Good morning, good morning, good morning. It's fishing time. Dahil day off ng mga tropa. Yan, dito tayo ngayon. At dapat mga kabayani, doon ako sa area 1 eh. Kung hindi ko to nakita si Toto eh.
Pangit daw doon. Tama nga naman to. Kasi dito kasi, ano, malabong magkalasa yung isda. Kasi minsan kasi nakakahuli ko doon ng may lasa. Yung isda, may lasang gas, di ba?
Na.
<clears throat> Eh dito, wala ditong ano, malabong magkalasang gas dito mga kabayani. Kaya dito tayo. Sana swertein ulit tayo. Palapis-lapis lang, pwede na. Tapos bigyan tayo ni Toto ng 5 pusit, 5 sa kanya. Dahil 10 mahuhuli ni Toto. Mga kabayani. Wala namang siyang rep. Ako may rep.
Why, why?
<laughs> Oo, syempre.
Doon niya ipalalagay yan.
Hello, ni Merit.
Ay, malayo ka pa. Eh, sa akin, isang tawid lang ng daan. Oh, huli mo na ang pusit mo pag gusto mo mag-adobo.
Hindi na i-rep yun. Ipamigay na doon.
Yun nga yun. Kaya nga kagad, 5 kagad sa akin sa 10 mo. Dahil ramdam ko eh.
Ramdam mo ba?
Oo. Dagit sa'yo yan. Sandamakmak. Aw na tayo to.
Ah, dito lang. Dito tayo.
Ito ang problema lang dito mga kabayani, itong adventure ng paglalakad na to. Kasi yung kabila na yan, ano na sundalo yan. Kailangan di kami mapansin. <laughs> Ano eh, talagang ang labanan nito hide and seek. Kailangan makatawid kami doon sa kabila kagad ng ano na yan, mga bato na yan.
Bakit bawal?
Oo, bawal dyan eh. Sa ibabaw niyan. Yun oh. Yun oh. Dito ako nangangawil eh.
Ay, hagis mo dyan.
Oo. Oh! Yeah.
Tinambak lang to rin.
Doon, doon. Oy! Delikadong mga galawan dito, mga kabayani. Ah!
To! Nakatakot, di ba?
Balik ko lang dito, baka sumabit yung mga sino rito.
Uy. Ha?
Bagal mo.
Ha? Saan ako daran? Uy, grabe adventure to. Mga kabayanik. Uy! Uy! Oh! Uy, uy, aray ko, aray ko. Aray.
Ayun.
Oh, mga baldi.
Tara. Ang bato eh. Ang gago natatakot. Lo! Aga naman yan.
Woo.
So, ayun, oh. Kaya pala si Dancing. Kabayanik. Hindi naman doon pa ako rito.
Woo.
Nanginginig yun. Lakas ng lula mo ah.
Hmm.
Hindi tayo ba? Kaya tinandudulas yan eh. Matalim yung mga bato eh. Di ba tayo sa dulo ba?
Whew! Grabe. Yun no, mga kabayanik, papunta pa lang, di ba? Yun, madulas oh. Whew! Sakit.
Ano ba ulit mo? Pusit o isda?
Isda, dito na lang, no?
Ang pag-isda dito lang. Pusit. Isda lang, okay na yun.
Oo.
Puro pang ano lang.
Dito lang tayo. Ah. Na-slide pa ako.
Wow.
Whew.
Nanginginig tuhod mo?
You know, good morning ka, Nestor. Good morning. <laughs>
Ah. May camera yata yun eh.
Ah.
Vitamin C.
So, yan, oh. Kuya, ang bilis makahuli. <laughs> Huli agad. Permis dalawa eh. Sa limang hagis, 10 agad. Yan oh. Lapis. Kaya din ho niyan kahit malaki-laki yung ano, lapis. Yan lang. Ayun, huli na naman. Ang daming lapis oh, no?
<laughs> Marami tayo, marami yan. Ayun lang ulihin ito.
Yun oh, kukunin natin yan kay kuya. Bibigay sa atin yung huli niya.
Kaya kakabakwan eh, sabay angat agad eh. Ito maganda, mahaba na ganito lang. Dali manghuli ang isda to kahit madanggit. Kaya ako, hindi ako nawawalan din pangulam.
Oo eh.
Bilis manghuli ito. Ano, may 5 piraso na yun. Oh.
Ay, yung paing ko. Andun. Hindi ko nakuha. Ito muna yung pamain. Yung pamain. Ah! Ay. Ito ang problema rito yung daan, mga kabayanik. Talagang dapat sure ka rito. Kanina na ano na yun yung paing ko. Nakalimutan ko. <clears throat> Oy. Lalay lang sa bang, mga kabayanik. Delikado. Tayo banda sa taas.
Gamitin mo muna to. Ay, pupunta na ako doon.
Babalik ko kayo?
Iwanan mo lang yan dito.
Ah, sige ha.
Eh, may tawag ako sa trabaho.
Ah, dito.
Eh, ikon mo lang muna dito. Di, babalik naman siguro ako bago magkuhan.
Ah, sige ha. Andito pa naman ho siguro kami. Maghapon kami ni Toto eh.
Maghapon ba kayo?
Oo.
Anong oras ka uwi?
Eh, depende ho kay Toto.
Iwanan ko lang yung bag ko sa karito pagbusit.
Ah, sige ha.
Balik lang ako.
Huwag mo lang ilalalim para di masabit.
Diyan lang o, dan lang din.
Oh, kahit yan, yung mga daming isda, okay na po. Wala lang mo yan. Kahit saan yan. Eh, pamain, no?
Kaso hindi ako marunong yan eh.
Ilagay mo lang, ibagsak mo lang. Bagay, iangat. O di ka na mag-iikit pa ng reel mo.
Yan. Yun o mga kabayani. Pinahiram tayo ni Kuya ng ano, pangawil niya. Ay. Pangawil. Ang ilagay natin. Ba, biglang bumigat ang balde natin mga kabayani.
May makita ko ulit, kuhain mo yung pagbisan mo lang. May pamusit ako dyan, no? Yung mga nandiyan sa likod, baka malaglag, pamusit, ingatan mo lang.
Ah.
Yung pamusit.
Kainan natin yan. Kain tayo. Ang dami nito pala. Ang daming sima. Oh. Ang haba mga kabayani.
Ang haba. Papain tayo mga kabayani. Yo, huli. Uy. Huli. Huli tayo. Aray. Lapis. Huli-huli tayo mga kabayani.
Wala. Wala.
Dalawa. Dalawa. Double. Double kill. Double kill mga kabayani. Ay. Double kill. Dalawa yun. Kain na naman tayo. Nakadalawa tayo. Double shot. Kain lang. Hindi tayo mga kabayan nag-agis na buhol eh. Nabuhol. Hirap din pag maraming ano.
Ay, wala. So, yun mga kabayanik. Natapos na naman ang araw natin ng pamimishing. Tapos na naman ang day off namin ni Toto.
Zero kami sa pusit.
Zero sa pusit. <coughs> Pero babawi yan si Toto. Sigurado yan, tatakas yan. Tatanaw lang yan. Tatakas yan si Toto. Uy, so yun mga kabayanik. Sobrang salamat at ito huli natin, Anli Lapis. <laughs> Anli Lapis na naman mga kabayanik. At yun. Whew, medyo yun nga sinasabi ko lang sa inyo mga kabayanik. Dito sa spot namin ni Toto, hindi biro. Kailangan eh magaling ang balanse mo rito mga kabayanik. Whew, so yun, nandito na tayo. Ayan si Maring Elmer. At ito ang huli natin mga kabayanik. Ang huli natin, Anli Lapis. You know? Anli Lapis mga kabayanik ang huli natin. Yan ang huli natin. Yan ang huli natin mga kabayanik. Yan o, Anli Lapis. Mga kabayanik ang nahuli natin. At salamat Papa God at ligtas na naman tayo at may blessing na naman tayo, may pangulam-ulam na naman mga kabayanik. At hanggang sa muli mga kabayanik, tandaan nyo, remember always, always remember, Daddy Nick TV loves you. Bye-bye!
Buhay Libya with Daddy Nick TV.